Yun guys, so yung babaeng nakapayong. Yun. Merong nagbigay ng mga gamit ba yan? O groceries. Yun yung nakakotse. Oh, bait ni kuya. Salute sa'yo, kuya. Yan, paalis na siya. So dati kasi itong babaeng nakapayong na ito na may kasamang bata, may vlogger din na nagbigay sa kanya ng pera yata. O sinabihan siya na wag nang babalik dyan at mag-business na lang. Pero makaraan yung mga ilang buwan, bumalik na naman sila dyan. O, siguro kilala ito nung nagbigay ng ano na nasa box. Tingnan ko kung ano nasa box. Ah, laruan.